So, ayun mga ka-explore, no?
So yan, magsisimula na po tayong ano, suksukin po natin itong area mga kaidol kung saan sila nagtatago ng mga wakwak dahil ngayon ay
Hindi namin itong area kasi meron kaming narinig na wakwak na ibig sabihin merong tao dito sa area ngayon.
wala po kaming nakikita, no? Dahil
Siguro ay nagtatago lang dahil hindi sila, no? Baka natakot.
baka natatago sa mga punong kahoy bro.
Baka nagtatago sa mga damuhan bro or sa kahoy.
Hmm. Bakit bro, ano bro, bakit hindi sila makita kapag araw?
Siguro bro,
Sobrang init oh. Grabe.
umiiwas talaga siguro sila bro. Tapos marahil ay siguro bro na nagpapahinga kasi makapagod ba.
Baka pagod pa kagabi.
Oh, dahil gabi, gumagala kasi sila kapag gabi.
Yung na-encounter po natin kagabi bro, yung parang pinuno yun. Yung naka kapa.
Ano? Iwan ko bro kasi yung pinuno kasi bro, merong banda ng puti sa ulo.
Malakas kasi yun bro.
Pero parang kasing lakas siya ng pinuno.
Napuruan, parang napuruan ko, parang natablan po natin yun. Baka nandito lang ba natago, nasaktan. Baka ginagamot.
Hindi lang ako sure kung siya yung pinuno pero kasing lakas, malakas din siya.
Baka ginamot po yung sarili niya. Diyan, di ba, naalala ko, diyan siya pupunta, patungo sa taas.
Oo.
Kaya, punta natin.
Kakadaan ba tayo dyan bro?
Iwan ko bro. Makakadaan yata natin, makakadaan siguro tayo dito. May prutas pa dito. Oh.
Ha?
May prutas.
Ano prutas yan?
Masarap to bro.
Hindi na yung sinunog namin. Malapit na siyang ano, na ubos.
Yan mga kadol, masarap tal.
Tanghali na kasi kaya hayaan na lang namin.
Masarap to.
Total, ano naman yan.
Ito ay masarap mga kadol.
Ano yan bro? Anong tawag dito bro? Dito?
Utot-utot.
Ang hinog na ba?
So na bro, mag-aabay po kami nito. Green pa.
Tanong nito ngayon, saan kaya dito nagtatago yung wakwak nyo?
Aswang. Wakwak.
Yun. Ano sila ngayon? Tao. Masarap ba bro?
Hindi ako kumain ito bro.
Kumain ako niyan dati pero nung ano yung buto lang.
Ito ba dyan, bro?
Yun mga kadol, ito po yung prutas. So, prutas yung nakikita natin, yung wakwak hindi.
Saan ba tayo dadaan dyan, bro?
Dito tayo bro.
Thank you. Kasi kasi ng ano, bro? Hindi ako nakapagdala ng ano ngayon.
Itak.
Nandun kasi galing kami kasi doon sa simbahan. Nagsimba kami tapos dumiretso na kami dito kasi gusto talaga namin i-update.
Nagsisimba kami galing mga kadol kaya hindi kami nakabutas. Sana ay mahanap po natin yung wakwak. Sobrang kati.
Wala ba natin, bro?
Wala bro. Baka ahas. Bakit tumalon ka bro?
Baka kasi merong ahas, bro. Alingatong ba yan, bro?
Hindi.
Bro, makati ito.
Hindi din. Grabe ang lawak.
Ha?
Parang hindi makikita sa kamera ko bro.
Against the light siguro.
Siguro. Huh? Hindi siya masyado makita bro.
Baka na ano yung brightness mo.
Hindi, hindi naman. Ganina maliwanag doon sa kabila doon.
Pakita kayo. Saan kayo dito nagtatago?
Grabe ang tulis naman to dito.
Oh, uy.
Uy, ano yun?
Oh, saan banda yun, bro?
Parang doon sa punong durian bro. Punta tayo, punta natin.
Punong durian? Doon?
Doon.
May kahoy?
Oh.
Ang layo. Sige.
Sobrang init.
Kita natin, meron kami narinig.
Ayun.
Parang may nahuhulog galing sa ibabaw, bro. Saan ba yung nagsasalita kanina?
Dito yun. Hmm? Parang nag-iiba yung kampo. Parang medyo madilim. Ano ka nangyari dito?
Bay, wag ka na magtago, bay. Patuloy mo lang yung
Pagtatabas.
Pagsasaka mo dito. Pagtatrabaho. Wala kaming gagawing masama sa'yo, bay.
Siya man yung nagtatabas dito ng damo, naglilinis. Malaki na yung ano niya. Dako na yung agi. Ano, malawak na lang na tatabas niyang damo dito at mga kahoy. Nilinis na niya dito. Ano kaya itatanim niya dito? Ano kaya itatanim niya dito, bro?
Siguro mais.
Mais? Siguro, mais siguro. Pero, bakit? Bakit ganun? Nagsasaka siya pero hindi natin siya makita kapag araw. Siguro, ay, hindi yan imposible, bro. Dahil yung nahuli natin kagabi, bro, nagtatabas siya ng damo. Gabi.
Gabi.
Wala, tapos wala pa siyang dalang flashlight.
Gabi yata siya nagtatabas bro.
Oh, siguro.
Kasi tingnan mo kapag ngayon araw, mainit. Sobrang init. Siguro mo, ano ba?
Ano kaya, no? Hindi siguro sila nagtatrabaho dito kapag araw. Siguro gabi sila nagtatrabaho. Pero wakwak kasi sila kapag gabi.
Di ba nakita mo kagabi yung nahuli natin?
Mm.
Yung ano natin, hindi natin nakalay na napatay natin. Yung may itak. Yun, nagtabas ng damo.
May dala siyang itak, no? At yan pa yung ano, pinutol niya talaga yung bugang doon. Hagbas siya ba? Kung sa Bisaya ba ng hagbas? So, siguro gabi siguro kasi araw, hindi natin nakikita dito. Pero narinig natin yung boses kanina. So ibig sabihin nandito siya sa area na yan. So nagtatago lang. Diyan sa ibabaw, bro, baka nandyan siya. Kaya natin, akyat pa tayo. Yung nahuli ko. Nandito siya sa area. Kapag gabi,
So, kapag wala tayong makita na wakwak dito mga residente na isang magsasaka, ay gabi sila magtatabas ng damo. Yung ano natin nahuli kagabi. Wala dito, sobrang sukal.
Wala dito bro, sobrang sukal din dito bro. Wala. Sobrang sukal pa. Pero wala tayong nakitang nagsasaka dito. Medyo madilim yung kamera natin. Ano kaya nangyari nito?
May mga tanim din pala dito bro.
Oo, oh, mga luyaw.
Luya. Luya. Aba. Maganda naman pala yung hanap buhay nila bro. Kasi itong luya, pag naibenta to, mahal to.
Mahal. Sobrang mahal.
Malaki kikitain nila dito. Ang problema niyan, paano nila ibibenta tong luya kung nahawahan na sila sa pagiging wakwak? Kaya muna natin ng konti bro. Hindi na namin talaga makita kung saan yung...
Hoy.
Bro, pinapaalis tayo dito bro.
Huwag kita tayo pinalis bro.
Bakit nila?
Baka siguro po natatakot yata bro.
Baka natatakot sila sa atin bro. Pinapaalis tayo. Nagalit sila bro, nagalit. Pinapaalis tayo.
Saan ito dapit? Saan ba banda yung boses na yun?
Parang nagtatago sila, bro.
Hanapin natin, bro.
Tara. Na.
Ayun.
Tunok.
Makati ah. Kinsa mo? Pahawa mo dire! Pahawa daw. Sabi niya pahawa mo dire. Pinapaalis talaga tayo, bro.
Oo nga.
Magpakita ka. Mag-usap tayo. Bay, magpakita ka, bay. Mag-usap tayo. Hindi ka namin sasaktan, bay.
Gumagalaw pa yung mga damo dito.
Pinapaalis kami. Pinapaalis kami. Bro, nandito lang siya sa malapit, bro. Pagtiyagaan muna natin to, bro. Para madala natin ito ng pakiusap. Magpakita ka, bay. Hindi kami kalaban. Baka nandito siya sa may ano ba, dito sa masukal nagtatago. Doon, hindi natin siya makita dito kasi malinis. Pero baka nandito. Bay, lumabas ka, bay, kung nandyan ka.
Wala talaga, ayaw. Ayaw magpakita.